Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay apat na videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, apat na videos nga po ang ma-upload.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys.
Mga masters, okay lang po bang wag niyong skip ang mga ads sa aking mga videos? Salamat po talaga mga masters sa solid na pagsuporta po sa akin.
Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Jay Ilacas, shout out kay Jerwin Cueano.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Kabanata eighteen eighty-six hanggang eighteen ninety. Ang kasalukuyang pangulo ay biglang nagkaroon ng ideya sa kanyang puso na kung ang Aaron ay maaaring makuha sa Wudao Association, ang kahihiyan ng asosasyon ay mawawala. Pagkatapos ng lahat, ang Aaron ay isang miyembro ng Wudao Association, at ang kanyang pagkatalo sa asosasyon ay hindi karapat-dapat na punahin. President Chen, sa tingin mo ba may pagkakataon tayong payagan siyang sumali sa Martial Arts Association? Tanong ng kasalukuyang pangulo. Jokes, big jokes. Tiningnan ni Chen Bao ang kasalukuyang pangulo ng may paghamak at hiniling sa Aaron na sumali sa Wudao Association. Mayroon bang ganoong mga kwalifikasyon ang Wudao Association? Sa kanyang kasalukuyang lakas, kahit ang pagsali sa Apocalypse ay sapat na. Paanong ang isang Martial Arts Association ay hindi niya papansinin? Higit pa rito, pinaghihinalaan ni Chen Bao na ang taong lumabas sa Challenge Arena noon ay malamang na may kaugnayan sa Apocalypse, dahil ang kanyang kakayahan na harangan ang nakamamatay na suntok ni Aaron ay nagpatunay na sa kanyang lakas. Paano magiging master ang gayong tao sa sekular na mundo? Mukhang nahihiya ang kasalukuyang pangulo. Hindi ba niya hinihiling ang Aaron na sumali sa Martial Arts Association? Anong biro? Sa kanyang opinyon, hindi lang maitago ni Chen Bao ang kanyang mukha. Maaaring isipin mo na hindi ko kayang gawin ito, ngunit masasabi ko sa iyo na hinahamak ng Aaron ang Martial Arts Association. Sa kanyang mga mata, mayroon lamang isang mas mataas na antas, sabi ni Chen Bao. Mas mataas na antas. Bilang presidente ng Yanjing Martial Arts Association, natural na alam niya ang tinatawag ni Chen Bao na mas mataas na antas. Pagkatapos ng lahat, ito ang sukdulang layunin ng bawat mandirigma. President Chen, ang ibig mo bang sabihin ay gustong sumali ng Aaron sa Apocalypse?
Tanong ng kasalukuyang pangulo. Hindi naman sa pagsali, malaki ang posibilidad na sumali siya. Yung performance niya sa championship sapat na para makita ng mga yon, sabi ni Chen Bao. Huminga ng malalim ang kasalukuyang pangulo at nagpakita ng walang magawang ngiti. Muntik na niya itong makalimutan. Sa championship na ito, tila may isang taga-Changqi na dumating sa eksena. Kung nakita nila ang malakas na lakas ng Aaron, paano nila makaligtaan ang gayong talento? Ang Martial Arts Association ay parang kindergarten sa harap ng Apocalypse. Ang Aaron ay hindi tanga. Paano niya tatalikuran ang Apocalypse at pipiliin ang Martial Arts Association? Ang biro ay talagang isang malaking biro. Noong bata pa ako, ganoon na ang lakas ko, at maswerte akong sumali sa Apocalypse. Inggit talaga ako sa iyo, sabi ng kasalukuyang pangulo. Inggit. Si Chen Bao ay higit pa sa inggit. Selos na selos siya para siyang baliw. Siya ay naghahanap ng pagkakataon na sumali sa Apocalypse mula noong umalis siya sa Yanjing sa loob ng maraming taon. Gayunpaman, ang Apocalypse ay hindi na muling lumitaw. Ngayon ang Apocalypse ay nasa paligid niya, ngunit ang Aaron ay ninakawan siya ng limelight. Alam niya na maaaring wala siyang pagkakataon na makita ang mundo ng Apocalypse sa kanyang buhay. Kapag ang pantal na pagtanggi, ay lumikha ng isang hindi na mapananawli na sitwasyon. Hindi nagtagal, kumalat ang isang pasabog na balita sa Yanjing. Bilang huling linya ng depensa laban sa insidenteng ito, ang mga Zong, na nag-aalala ng hindi mabilang na mga tao, ay lumuhad sa harap ng compound ng pamilya Han, at ang buong lungsod ng Yanjing ay nagliyab. Lumuhad pa ang pamilya Zong. Mukhang takot din sila sa pamilyang Han. Maging ang pamilya Zong ay sumuko sa kanilang pagtutol. Ngayon sino ang maglalakas loob na lumaban sa pamilyang Han sa Yanjing? Nakakamangha, ang Aaron ay talagang kamangha-mangha. Sa loob lamang ng ilang araw pagkatapos niyang bumalik sa Yanjing, binago niya ang posisyon ng pamilyang Han sa Yanjing, at maging ang pattern ng negosyo ng Yanjing. Grabe, hindi ko akalain na ang dating walang kwentang young master ng pamilya Han ay nakamit na ngayon ang pinakamaluwalhating sandali ng pamilya Han. Sinong mag-aakala na ang isang inabandonang anak na hindi pinahahalagahan ay may ganoong kalaking kakayahan ngayon? Aaron, natatakot akong ang pangalang ito ay magmarka ng bagong panahon. Hindi alam kung may bagong panahon ang Yanjing dahil sa Aaron, ngunit ang pamilyang Han ay umabot sa isang hindi pa nagagawang taas dahil sa Aaron, na isang bagay ng katiyakan. Sa lakas ng isang tao, muli niyang nilikha ang maluwalhating sandali ng pamilyang Han, na hindi maisip ng sinuman. Shin Cheng, si Han Jun, na isang walang kwentang tao sa mahabang panahon, ay mukhang malungkot nang malaman niya ang tungkol dito. Sa kanyang opinyon, ang gayong kinang ay dapat na nilikha mula sa kanyang mga kamay, ngunit ngayon, ang lahat ng limelight ay ninakawan ng Aaron.
Higit pa, ang Aaron ay nag-ambag sa kanyang kapalaran. Sa isip ni Han Jun, higit sa isang beses niya naisip kung paano ipaghihiganti ang Aaron, ngunit ngayon siya, lalo na ang paghihiganti, ay ang pag-alis sa Qincheng ay isang malayong bagay din. Very atubili, tinanong ng messenger si Han Jun. Halos mabali ang ngipin ni Han Jun at sinabing, paano ako magkakasundo? Dapat sa akin ang mga parangal na ito. Sabi ni Lola, ako ang makakasuporta sa pamilyahan. Ang taong iyon liwanag ng isang ngiti, sabihin, South Temple libong taglagas sabihin ng mga salita, hindi maaaring magkaroon ng pagkakamali. Siyempre hindi. Sinabi ni Lola na ako ang kinabukasan ng pamilyang Han, at mayroon akong hitsura ng emperador. Inagaw sa akin ng Aaron ang lahat ng ito. Walang pagdadalawang isip na sabi ni Han Jun. Alisin mo. Umiling ang lalaki at sinabing, kilala mo ba ang kumpanyang Fengchen? Ang kumpanya ni Chinlin. Si Han Jun ay nag-aalinlangan sa isang paraan, hindi maintindihan kung bakit bigla niyang nabanggit ang isang libong kumpanya, si Chinlin ay isang puppet lamang. Ang tunay na may-ari ng kumpanyang ito ay si Aaron. Itinatag ito ni Aaron noong siya ay labing-apat na taong gulang. Sa edad na labing-apat, gumawa si Aaron ng mga plano para sa kanyang paglaban sa buhay. Ano ang ginagawa mo sa oras na iyon? Sabi ng lalaki. Nang inag ang mga estudyante ni Han Jun na parang lindol. Ang kumpanya ng Fengchen ay itinatag ni Aaron, at nasa edad na labing-apat pa lang ito. Paano ito magiging posible? Imposible. Paano magkakaroon ng pera ang Aaron para magsimula ng isang kumpanya? Huwag mo akong subukang lokohin. Umiling si Han Jun at itinanggi na hindi siya kailanman naniniwala na magagawa ng Aaron ang mga kamangha-manghang bagay sa edad na labing-apat, ito ay isang katotohanan. Sa lalong madaling panahon malalaman ito ng buong lungsod ng Yanjing. Mali si Nangang Chenkyu kaya inilagay niya sa iyo ang mahalagang gawain ng pamilyang Han. Sabi ng lalaki. Si Han Jun ay nagalit sa mga salitang ito, na may matinding pakiramdam ng pagpatay sa kanyang mga mata, ay nagsabi, huwag mong kalimutan, ikaw ay nagtatrabaho para sa akin, nagsasalita para sa Aaron, ito ay magpapakamatay sa iyo na napakapangit. Sa isang mahinang ngiti, ang lalaki ay hindi natakot sa banta ni Han Jun, dahil alam na alam niya na kahit na si Han Jun ay may pagkakataon na iwan si Qin Cheng sa kanyang buhay, hindi siya maaaring maging may-ari ng pamilyang Han. Ano ang mayroon para matakot sa ganoong pag-aaksaya? At totoo ang bawat pangungusap na sinabi niya. Dahil sa Aaron, mayroon ng pamilyang Han ngayon. Kung nasa kamay ni Han Jun ang pamilyang Han, papalubog na ang araw. Ito ang pagitan Han Jun and Aaron, sayang ka lang ngayon, at gusto mo akong takutin. Noon, tinulungan kita dahil baka ikaw pa ang padre de pamilya Han.
Ngunit ngayon, ang katotohanan ay nagsasabi sa akin na ito ay imposible. Hindi mo man karapat-dapat na bigyan ng Aaron na sapatos. Sabi ng lalaki, may dalang sapatos. Ang pangungusap na ito ay lubos na ikinagagalit ni Hanjun. Sa kanyang paningin, ang Aaron ay isang basura lamang na iniwan ng kanyang pamilya. Aaron ay hindi karapat-dapat na magdala ng sapatos para sa kanya. Paano siya M? Magdadala ng sapatos para kay Aaron? Gusto kong pagsisihan mo ito. Gusto kong malaman mo kung sino ang nanalo sa pagitan ko at ng basurang iyon. Teka, ako, si Hanjun, ay hinding-hindi mananatili sa Chincheng sa buong buhay ko. Paglabas ko, babawiin ko ang lahat, sa akin iyon, sabi ni Hanjun na nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Tumayo ang lalaki at sinabing, mula ngayon, hindi na kita makikita, at hindi na kita bibigyan ng anumang balita. Kaya mo itong gawin sa iyong sarili, ngunit pinapayuhan kitang huwag makipaglaban sa Aaron. Wala kang ganyang kakayahan. Lola, maghihiganti ako para sa iyo. Ako, si Hanjun, ang tunay na may-ari ng pamilyang Han. Walang makakaagaw nito sa akin. Aaron, hintayin mo ako. Gusto ko, patay ka na. Si Han Sanchen ay may isang uri ng saloobin ng pinakamataas na kapangyarihan sa Yanjing. Gusto ng lahat na makita kung ano ang susunod na gagawin ni Han Sanchen, kung itatama ba niya ang buong pattern ng negosyo sa Yanjing, at kung gagawin niya ang pamilyang Han na maging top class na pamilya sa Yanjing. Sa oras na ito, walang ideya ang Aaron tungkol dito. Para sa kanya, dahil ang usapin ng Yanjing ay naayos na, ang susunod na pag-unlad ay naiwan kay Zongliang at Qinlin. Para sa kanya, kailangan niyang bumalik sa Yuncheng para sa Spring Festival. Mayroong dose-dose ng mga tao na nakaluhod sa labas ng courtyard ni Han, habang ang Aaron at iba pa ay nagsimula ng mag-impake. Kung paanong ang lahat sa Yanjing ay naghihintay sa susunod na hakbang ng Aaron, isa pang pasabog na balita ang kumalat sa Yanjing. Umalis si Aaron sa Yanjing at bumalik sa Yuncheng. Ang lahat ng mga tao sa Yanjing ay hindi handa sa kanyang biglaang pag-alis. Sa kanilang opinyon, pagkatapos ni Han Sanchen Liwei, dapat niyang pagbutihin ang katayuan at lakas ng pamilyang Han sa mundo ng negosyo. Madali para sa kanya na makamit ito gamit ang kanyang kasalukuyang impluwensya at kapangyarihang humahadlang, ngunit umalis siya, na nagpapalito sa mga tao. Susunod, ito ay isang hindi kapani-paniwalang balita. Ibinigay ni Han Sanchen ang pamilyang Han kina Zongliang at Qinlin, at tila hindi na siya babalik pagkatapos umalis sa Yanjing, na lalong nagpapagulo sa mga tao. Ang karapatan at katayuan ng pamilyang Han sa Yanjing ay para sa lahat, ngunit tila hinahamak ito ng Aaron.
Hindi ba pwedeng pumasok ang ganoong karapatan sa kanyang mga mata? Anong klaseng tao si Aaron? Umalis siya sa ganoong sitwasyon. Nagpunta daw siya sa Yuncheng para sa kapakanan ng kanyang asawa. Si Aaron ay isang napakatapat na tao. Sa kanyang paningin, ang kanyang kapangyarihan at katayuan ay hindi kasing ganda ng buhok ni Ivory. Masyadong masaya ang babaeng iyon. Aaron ang sumuko kay Yanjing para sa kanya. Nang kumalat ang ganoong pananalita sa Yanjing, hindi ko alam kung ilang babae ang nainggit dito, at ang pangalan ni Ivory ay unti-unting naalala ni Yanjing. Sa eroplano pabalik sa Yuncheng, muling naging ama si Aaron. Sino ang makakaisip na ang lalaking kasama ang kanyang anak na babae sa kanyang mga bisig sa sandaling ito ay nagkakagulo sa Yanjing, na ginagawang yumukod sa kanya ang buong komunidad ng negosyo at maging ang Martial Arts Association. Tumingin si Ivory kay Aaron na may pagmamahal sa kanyang mga mata. Kahit anong klaseng tao siya sa mata ng mga tagalabas, sa sariling puso ni Ivory, pagmamayari niya ang sarili niya. Kahit gaano pa siya kabanggas, kabahan siya dahil sa pag-iyak ng kanyang anak at pilit itong pasayahin dahil hindi ito masaya. Nang malaman ni Aaron na nakatitig si Ivory sa kanya, hindi niya maiwasang magtanong, sa tingin mo ba ay naging gwapo na naman ang asawa mo, at hindi na kayang umalis sa iyong mga mata? Ngumiti si Ivory, marahang sumandal sa balikat ni Aaron at sinabing, Aaron, naalala mo ba ang kasal natin noon? Tumango si Aaron. Paano ito makakalimutan ng Aaron? Ang kasalang iyon ay naging biro ng lahat ng tao sa Yuncheng. Sa oras na iyon, walang sino man sa pamilya ni Sue ang dumating sa kasal, na nagpalamig sa eksena. Bago pa man matapos ang kasal, inalis ni Mary si Ivory mula sa eksena, na iniwang napahiya si Aaron. Noon, sinabi nilang lahat na biro lang nasisirain ko ang buhay ko kapag pinakasalan kita, pero ngayon, sinong naglalakas loob na magsabi niyan? Mahinang sabi ni Ivory, pinalayas ako ni Nangang Chenkyu sa Yanjing at hindi ako pinahintulutang ipakita sa iba bilang pamilyang Han, kaya kinailangan kong itago ang aking pagkakakilanlan at hayaan kang magdusa ng husto. Sabi ni Aaron. Umiling si Ivory at sinabing, hindi ako nagkamali. Naaawa lang ako sa iyo. Dahil sa akin, hinahamak ka ng hindi mabilang na tao. Ikaw ang young master ng pamilya Han. Hindi ka dapat magkaroon ng ganoong karanasan. Nakangiting sabi ni Aaron, ako, ang young master ng pamilyang Han, ay walang magandang pakikitungo sa bahay mula noong bata pa ako, kaya ang pagdura at pagmumura ay isang bagay na hindi ko lubos na mapapansin. Para mapag-alitan ng mga tagalabas, si Aaron ay nagkukunwaring hindi siya naririnig, ngunit ang target ng kanyang pamilya ay isang heart-killing move.
Kung kayang tiisin ni Aaron ang malamig na balikat ng kanyang pamilya, paano niya mapapahalagahan ang iniisip ng mga tagalabas sa kanya? Gusto mong malaman kung kailan ako nine love sa'yo. Biglang ngumiti si Ivory. Palaisipan ito noon pa man para sa Aaron, dahil noong unang nalaman ni Ivory na pakakasalan niya siya, napakasama niya at gumawa pa si siya ng gulo para sa Aaron. Noong panahong iyon, naiintindihan ni Aaron si Ivory. Pagkatapos ng lahat, siya ay isang basura sa mga mata ng mga tagalabas, at walang emosyonal na pundasyon sa pagitan nila, kaya bigla niyang hiniling kay Ivory na pakasalan siya, makatuwiran din na ayaw itong tanggapin ni Ivory. Hanggang sa kalaunan, unti-unting lumuwag ang relasyon ng dalawa, naramdaman din ni Aaron ang pagmamahal mula kay Ivory, nagpasya si Aaron na gumawa ng pagbabago para kay Ivory. Ngunit kailan nagbago ang saloobin ni Ivory sa Aaron? Hindi talaga alam ni Aaron. Kapag sinundo kita sa trabaho at nalaman mo, ang Aaron ay isang kahangahangang tao. Umiling si Ivory at sinabing, hulaan mo ulit. Ito ay isang regalo na inihanda ko para sa iyong kaarawan. Hindi rin. Marahil pabalik sa nakaraan, ang mga mata ni Ivory ay talagang dumudulas mula sa dalawang linya ng luha. Naaalala mo pa ba yung taglamig nung pumunta ako sa tita ko, sumakit ang tiyan ko? Ano ang ginawa mo para uminit ako? Sabi ni Ivory. Aaron mukha flashed isang bakas ng kahihiyan, sinabi, kung ano ang mga bagay, kung paano ko kalimutan. Tinitigan ni Ivory ang Aaron. Alam niyang hindi nakakalimutan ang Aaron, at ang ganitong bagay ay hindi makakalimutan. Walang hot water bag sa bahay. Nilagay mo yung kamay mo sa mainit na tubig, tapos pinapainit mo yung tiyan ko gamit yung kamay mo. Sa wakas, napaso yung kamay mo. Hindi ito nakalimutan ni Aaron, ngunit hindi niya inaasahan na malalaman ni Ivory, bakit hindi mo palaging ipaalam sa mga tao pagkatapos mong magbayad. Kung hindi ko ito nakita, itatago mo ba ito sa akin sa buong buhay ko? Tinitigan ni Ivory si Aaron ng mapanlinlang, ito ang dapat kong gawin. Paano masasabing ang pagbibigay kay Han ng tatlong libo isang mukha ay walang pakialam sabi, mula noong araw na pinakasalan siya ni Ivory, Han tatlong libo na ang bahala kay Ivory bilang sarili niyang babae, wala siyang pakialam kay Ivory kung paano siya makikita, at ikaw para sa akin, hindi rin mas mababa at si Mary ay nag-aaway, hindi mas mababa at si Su Hai Chao ang mga taong iyon ay tumalikod, ang mga ito ay kilala ko rin na nagpatuloy si Han, ngunit ano ako tapos na, at ang ibinayad mo sa akin, ay malayo pa rin. Mas kaunti pa ang nagawa ko kaysa sa iyo. Pinunasan ni Su Yingxia ang mga luha sa kanyang pisngi, tanga, ano yung binanggit mo kanina? Ngayon sino ang naglalakas loob na tumingin sa amin? Kahit may babae ka, ano ang gusto mong gawin dati? Tumawa si Aaron, bakit hindi mo iniisip ito? Gusto kong isipin ito araw-araw. Gusto kong isaisip ang iyong kabaitan sa akin habang buhay, kahit sa kabilang buhay, sabi ni Ivory, ayaw mo bang umasa sa akin sa susunod mong buhay?
Sinadya ni Aaron ang hitsura ng pagkasuklam. Natigilan si Ivory, at ang kanyang ekspresyon ay naging mabangis kaagad, at ang kanyang kamay ay umabot sa baywang ni Aaron sa unang pagkakataon. Mabangis niyang sinabi kay Aaron, paano, magbabago ka ba asawa mo sa susunod mong buhay? Nagustuhan mo na ba si Ian? Pawis na pawis ang likod ni Aaron. Hindi maarak ang husay ni Ivory sa pagkurot ng mga tao. Sa bawat pagkakataon, nakahinga ng malamig si Aaron. Hindi naging madali para sa kanya na kumuha ng ganoong antas ng pag-atake, ito. Bakit mo biglang nabanggit si Chi Ian? May kinalaman ba ito sa kanya? Sabi ni Aaron, bakit hindi mahalaga? Mahal na mahal ka ni Ian, kahit na hinayaan mo ang pamilya niya na magsapalaran. Malaki ang binayaran niya para sa iyo, at maganda ang boses at magandang figure, hindi pa ba natinag? Tanong ni Ivory. Pagdating sa pagganyak, ang Aaron ay hindi pa naantig, ngunit mayroon pa ring kaunting nararamdaman. Pagkatapos ng lahat, sa panahon ng World Universe, ang pinakamalaking suporta na natanggap ng Aaron ay nagmula kay Chi Ian. Gaano man ito kapanganib, tatabi sa kanya si Chi Ian ng walang pag-aalinlangan. Napakabihirang gawin ito ng isang babae. Maaaring balewalain ng Aaron ang pag-ibig ni Chi Ian, ngunit hindi maaaring balewalain ang kabaitan ni Chi Ian. Hindi ako natinag, pero ang ginawa niya ay talagang na-move on ako. Binigyan niya ako ng maraming suporta sa World Universe, sabi ni Aaron. Tahimik na binawi ni Ivory ang kanyang kamay. Sa katunayan, siya rin ay labis na nasangkot sa bagay na ito. Si Chi Ian ay ang kanyang pinakamatalik na kapatid, ngunit ngayon ay gusto niya ang kanyang asawa at nagbayad ng napakalaki ng walang anumang pagsisisi. Bilang isang babae, kung hindi siya tatayo sa posisyon ng asawa ni Aaron, si Ivory ay makikisimpatya kay Chi Ian, paano kung mamuhay ng hiwalay sa isang polygamous na bansa? Sabi ni Su Yingxia, ito ay isang patibong. Siguradong hukay ito. Ang mga talukap ng mata ni Aaron ay tumalon, alam na ang kaganapan ay hindi maganda, sinabi niya ng walang anumang pag-aalinlangan, paano ito gagana? Ang aking asawa ng Aaron ay maaari lamang maging isa, iyon ay ikaw.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!